Ah, hello, magandang umaga po sa inyo lahat. Aking maigan, ano po? Mahina po ba ang inyong uh, SIM card bar? Pwes, ito na po ang solusyon, maigan, ano po? Punta po kayo sa Play Store. I-type niyo po yung Network Mode Universal po. Ayun. Pag naka-install na po yon, pindutin niyo lang po yon. Tapos, hanapin niyo po yung Set Prepare Network Type. Ayun po. Tapos, mamimili po kayo ron. Meron po nakalagay doon na G S M only. Pangalawa, Y C D M A Auto. Tapos, Global Auto. Yun po eh, twenty-two piraso po. Mamimili po kayo ron kung ano pong gusto nyong gamitin doon. Ah, ang sa akin po kasi, ang ginagamit ko po dito sa bahay ko, ah, L T E T D S C D M A W C D M A. Saka po yung W C D M A Prepared. Yun po ang ginagamit ko po sa bahay kasi malakas po dito sa bahay yun. Conforme po sa inyong mga lokasyon. Kung halimbawa, asa ano po kayo, ibang lugar po kayo, eh di mamili lang po kayo sa twenty-two piraso na yon kung alin doon ang po pwedeng gamitin po. Kung ano po ang malakas ang signal sa lugar na yon, mamili lang po kayo sa twenty-two piraso po na yon. At lalakas po ang inyong mga uh, SIM card bar. Ano po? Ano lang po gagawin nyo, may gano'n po. Para hindi po kayo mahirapan, ano po. Conforme po sa lugar na ano po. Hanggang sa muli, ang inyong vlogger ng Gabaldon, Philip Locsin Tao po. Maraming salamat sa inyo lahat. God bless you, Megan, and take care po sa inyo lahat. Paalam na po.